Dahil mayroon akong nai-upload na karunungan para sa kapahamakan, kapanganiban at tiyak na kamatayan upang kayo ay maligtas. Sa videong ito ay ang ituturo ko na naman po sa inyo ay isang karunungan para po matupad ang inyong mga kahilingan. Ang orasyon pong ito mga kapatid ay nagkakaloob at nagtutupad sa inyong mga mabubuting kahilingan. Kapag gagamitin po ninyo ito sa mga kahilingan na may bahid ng kasamaan, ay hinding-hindi po ninyo mapapagana ang karunungan na ito mga kapatid. Kaya gamitin po ito sa mga mabubuting bagay lamang. Dasalin lang po ito sa araw at sa gabi. Lagi pong unahan ng tatlong Ama Namin, tatlong Aba Ginoong Maria at tatlong sumasampalataya. At pagkatapos ay isunod po ang mahiwaga pong salitang ito ng tatlong ulit at isunod ang inyong hiling. Ito po ang mahiwagang salita. Satur, Aripo, Tinet, Opera, Rutas, Nignime Jesus. Amen. Tatlong ulit po ninyong sasambitin ang karunungan na ito. Isunod po ang inyong kahilingan o ang bagay na inyong gustong dumating sa inyo. Mabisang mabisa po ito mga kapatid. Basta't gamitin lang po ito sa mga mabubuting kahilingan at huwag po sa mga may bahid ng kasamaan. Salamat po mga kapatid.